Nagagamit, ito question ko, nagagamit mo bigote mo pag dive?
<laughs> Mas masarap ba?
Nakakiliti ba? Totoo ba? Mas masarap daw yung bigote?
Ina, ito, sasagutin ko lahat to ha. Pag nagtanong ako sa inyo, sumagot kayo lahat ha. Putang ina.
O, sige! Sige!
Naman ako, di ba?
Sige! Sige ba?
Wala eh. Ayaw ni Yuri eh. Ayaw ko na rin.
Yuri, game na. Si JY naman mauna eh.
Kinakaya mo ba si Shell?
Galawin mo kaya, Yuri.
Ayoko eh, madami na siya.
Oh, sanay na sanay na.
<laughs>
<laughs> Ako na, ako na. I'll put some for you.
Ba't nag-stop ka? Yuri naman, ano naisip mo eh.
<laughs>
<laughs>
Kuya, pahingi na water.
Galing-galing na oh. Eh, ba't magaling ka rin?
Pag hindi ka magaling, ano naman? Hindi ka na
My son dive.
Dapat magaling ka pare, lalaki ka eh. Alam mo dapat yan. Pero sobrang dami na yan, gago.